Ikinagulat ng karamihan ang naging balita ngayon na pumanaw na ang isa sa mga aktres-director sa mundo ng showbiz. Sa hindi inaasahan na pagkakataon, nangyari ang bagay na ito. Hindi lubos aakalain ng kanyang mga kamag-anak at kaibigan na ito na pala ang huling araw niya sa mundo. Alamin ang buong detalye dito lang sa Get in Touch. Simula pa ng late eighties, napapanood na siya sa telebisyon. Kaya naman marami ang nagluluksa na naman ngayon sa mundo ng showbiz sa pagpanaw ng character actress at assistant director na si Arlene Tolibas. Cardiac arrest ang naging sanhi ng pagkamatay ni Arlene, na isa ring event director. Siya ay fifty-five years old. Bumuhos naman ang mga mensahe ng pakikiramay sa social media para kay Arlene na nakatrabaho na ng halos lahat ng artista at producer sa entertainment industry. Sa kanyang Instagram account, nagpost ang first Yaya actor na si Gardo Versoza ng photo collage ni Arlene na may nakasulat na Rest in Peace at nilagyan ng praying hands emojis. Mensahe naman ni Andrea Torres, she's a very good friend. So sad to hear about Arlene Tolibas. Nakakalungkot at nakakabigla. Nakikiramay po kami sa kanyang mga mahal sa buhay. Rest now, my dear Arlene. Salamat sa lahat. Mahal ka namin, pahayag ni Ogie Alcasid. Rest in peace ang pakikiramay naman ni Randy Santiago. Sumakit naman ang dibdib ko, ani ni Wilma Doesnt. Oh my, deepest sympathies, ang mensahe naman ng pakikiramay ni Aiko Melendez. Samantala sa Facebook account naman ni Arlene, mababasa ang isang post na may nakasulat na Read a Beautiful Note from God. Naglalaman ito ng mensahe tungkol sa kanyang matinding pananampalataya sa Diyos. Dear Arlene, your prayers will not go unanswered. I heard you please and I know you want a better life. You've gone through so much pain and you faced your problems with strength and perseverance. Even if everyone leaves you, know that I will always be here for you. Have faith in my plans.
Ayon naman kay Nelson Jovio Junior, paalam Direk Arlene Tolibas, Probinsyano's Aling Marikit, a true friend, partner, kapatid, thank you so much for sharing your life with us. Thank you for all the good memories we've shared. You'll forever be in our hearts. Magkausap lang tayo kagabi. Napakasakit at bigat sa dibdib, Direk. Time can never fade the memories of you. You have touched our lives in so many ways. It's impossible to ever forget you. Until we meet again, kapatid. Kung matatandaan, ipinalabas ang life story ni Arlene sa Kapuso Drama Anthology na Magpakailanman noong two thousand thirteen kung saan ginampanan ni Sunshine Dizon ang kanyang karakter. Bukod sa pagiging direktor, umapir din siya sa ilang T V show at pelikula. Ilan sa mga most recent films na ginawa niya ay ang A Second Chance nina John Lloyd Cruz at ang Glorious nina Angel Aquino at Tony Labrusca. Mas ginusto raw ng aktres-direktor at ng kanyang asawa na malayo sa limelight. Nanirahan sila sa Metro Manila National Capital Region. Ang kanyang totoong pangalan ay Arlene Sibala Tolibas. Naging aktibo siya sa kanyang Instagram account. Ang kanyang huling ipinost five days ago ay sinabi niya kung ano ang kanyang huling ginamit na produkto. Hindi talaga natin alam kung hanggang anong oras tayo mananatili sa mundong ito. Isa lang talaga ang ating makakapitan, kundi ang Diyos lamang. Maaaring maiwasan ang sakit o atake sa puso sa mga heart-healthy lifestyle na dapat gawin. Una ay magkaroon ng regular na check-up sa doktor upang malaman ang kalagayan ng inyong puso para mabigyan ng gamot kung kailangan ng maintenance na regular na iniinom. Kontrolin din ang porsyon ng pagkain. Importante kung gaano karami ang kinakain. Kadalasan ang overloading na pinggan na puno ng pagkain na kakainin ng madaliin lamang sa ilang segundo hanggang maging feeling busog. Ang tendency ay napapadami rin ang nakakaing calories na hindi dapat. Ang paggamit ng maliit na plato o bowl ay makatutulong na mapaalahanan na makontrol ang portion ng inyong kakainin. Kumain ng mas maraming gulay at prutas na source ng vitamins at minerals na mayaman din sa fiber. Bantayan ang servings ng kakainin. Baka naman maliit nga ang pinggan pero panay naman ang balik sa lamesa.
Limitahan din ang pagkain ng unhealthy fats, matatabang karne, at maaalat na pagkain. Ang high blood cholesterol level ay mas nagpapabara sa arteries na ugat sa puso na nagpapataas ng panganib ng heart attack at stroke. Iwasan ang paninigarilyo at paglalasing dahil ang masamang bisyong ito ay napatunayan ng iniugnay sa sakit sa puso. Mag-exercise ng regular pero huwag pilitin ang sarili. Ang ehersisyo ay depende sa kalusugan ng puso ayon sa payo ng doktor. Higit sa lahat, bawal ang ma-stress dahil ang pag-aalala ay malaking tsansang sanhi ng atake sa puso. Kaya chill lang, iwasan ang mag-isip na ikaka-stress dahil kapag happy ka, healthy rin ang ating puso. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.